Hello guys! Good morning everyone! Ayan, for today's video ay magluto naman tayo ulit nitong pansit bato. Ayan, medyo na-miss namin kumain nitong ganitong pansit guys. So tara na at samahan niyo po ako magluto ng aming breakfast and enjoy watching na rin po. So ayan na nga guys, so nakabili ako kanina nitong pansit bato dyan sa Talipapa at syempre nakabili rin ako ng putong bigas. So pinartner namin yan dyan sa ating pansit bato. Naku, napakasarap na naman ang ating breakfast. So tara na guys at tayo magluto na. So ayan na nga at may natira ako dyan guys na crispy pata at ayan yung ating gulay, yung ating cabbage, yung ating carrots at lalagyan natin ng dahon ng celery, bawang sibuyas at yung hibing dried shrimp. Ayan, saka yung ating pansit bato. So tara na guys at magpainit na tayo ng kawali at maglagay na tayo dyan ng mantika at gisa na natin dyan yung ating bawang and isunod na rin natin dyan yung ating sibuyas. Ayan, halu-haluin lang natin yan guys. So guys, ano ba ang breakfast nyo dyan? Ayan. Happy weekend nga pala sa inyong lahat guys. Ayan, 7.3 followers na po tayo guys. So maraming maraming salamat sa ating mga new followers and sa mga dati ko na pong mga followers. Thank you so much guys. So ayan, at nilagay na natin dyan yung ating crispy patang hinimay-himay ng ganyan lang kalalaki guys. So after nyan, ilagay na rin natin dyan yung ating gulay. Ayan, maraming repolyo para mas healthy yung ating pansit saka mas masarap. At naglagay na rin ako dyan guys ng toyo at paminta. Ayan. Naglagay rin pala ako dyan guys ng oyster sauce para mas yummy ang ating pansit bato. At hinalo-halo lang natin yan guys. So ilagay na rin natin dyan yung ating dahon ng celery. Ayan. Halu-haluin na rin natin yan guys. At syempre ilagay na rin natin dyan yung ating dried shrimp or yung ating hibi. Ayan, dalawang patos lang nung, dalawang plastic lang nung ating dried shrimp or hibi yung ilalagay natin dyan. Kasi guys, pampasarap ito guys. So kahit hindi na rin kayo maglagay ng meat, kahit hibi lang, solved na solved na yan guys. Basta may mga gulay lang. Ayan, at transfer muna natin yung ibang gulay dyan. Ayan, iwan natin yung ibang gulay dyan. At naglagay na rin ako dyan ng katamtamang tubig lang. At pagkulo niyan guys, ayan, kumukulo na siya. Ilalagay na natin dyan yung ating pansit bato. Ayan. Yan yung masarap na pansit dito guys sa Bicol. Yung pansit bato, napakasarap niyan guys. So, yung iba talaga pag galing dito guys, pag pupuntang babalik Manila or uuwi na ng Manila, bumibili sila ng mga ganitong pansit bato saka ng mga dried dried na laing. Ayan, saka yung pansit bato. Ayan, super sarap nito guys. So ayan na nga guys, so halu-haluin lang natin yan guys. Ilang minuto lang ay luto na rin yan at papatay na rin natin yan. Medyo papakati-katihin lang natin yung tubig nito guys. Pero yung iba guys, tulad sa Albay, yung pansit bato nila guys is talagang may sabaw. Ayan. So okay na yan at ilagay na rin natin dyan yung ating hiniwalay pang mga gulay at ayan, para mas madami yung ating toppings. Pero syempre, hahaluin din natin yan guys. Ayan, nakita nyo ba yan guys? Nako, ang sarap-sarap nito guys. Nakakagutom uli. Ayan. So, ayan, at pwede na guys. Patay na natin yung apoy. Ayan, ilipat na natin sa ating plate. Ayan, at ready na kami ng aming breakfast. So guys, ito lang po ang aming video today and sana'y nag-enjoy po kayo ng aming video. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po na nag-share at nagsisend sa akin ng star. Ayan, shout out kay Sir Herman. Ayan, salamat po sa star. So guys, thank you for watching and see our next video again. Ciao! Babu!